Kathryn, ano ang nag-udyok sa iyo upang isulat ang Unlock Your Deliverance? Kung may magsabi, "Sige, kailangan kong bilhin ang librong iyon," ano ang kanilang maaasahan na madadala nila pagkatapos nilang mabasa ito?
Oo, ibinigay ni Jesus ang mga susi ng kaharian kay Pedro. Ang mga susi ng kaharian ay ang kapangyarihan ng Diyos, ang anointing upang sirain ang mga pamatok sa buhay ng mga tao, upang palayain ang mga tao, upang buksan ang kaharian ng Diyos sa kanilang buhay. Ang mga susi ng kaharian ay pati na rin ang rebelasyon. Nang ipadala ni Jesus ang mga disipulo upang magpalayas ng mga demonyo sa unang pagkakataon, nang ipadala niya sila ng dala-dalawa, bumalik sila at sinabi, "Jesus, ang mga demonyo ay sumusunod sa amin, katulad ng pagsunod nila sa iyo." At pinuri niya ang Ama pagkatapos at sinabi, "Ama, pinupuri kita dahil itinago mo ang mga bagay na ito." Sa isang salin ng Biblia sinasabing, ang rebelasyon ng iyong autoridad mula sa mga mapagmataas at matalino at ipinakita mo lamang ito sa mga mapagkumbaba at tulad ng isang bata. Kaya't ang mga susi ng kaharian ay pati na rin ang rebelasyon. Ang mga bagay na sinasabi ni Jesus, ang rebelasyon, ang mas malalim na mga bagay sa espiritual na kaharian, kung paano makamtan ang kapangyarihan ng Diyos, kung ano talaga ang dahilan ng Diyos na gustuhing magbuhos ng kapangyarihan sa iyo. At pagkatapos, pag natanggap mo ang kapangyarihan ng Diyos, kung paano tamang maglakad sa anointing, kung paano magpalayas ng mga demonyo. Hindi ito pare-pareho para sa lahat. Mayroong mga iba't ibang uri ng mga kuta, sumpa, opresyon, ang ilan ay mas komplikado, ang ilan ay namamana. Kaya upang magpalayas ng mga demonyo, kailangan mong magkaroon ng mga susi na ito. Kailangan magkaroon ng rebelasyon upang makakita sa espiritual na kaharian at malaman kung paano tunay na harapin ang bawat sitwasyong may kinalaman ng demonyo. Ang mga susi ng kaharian ay ibinahagi ko sa librong ito. At kaya't ibinahagi ko sa mga tao kung paano makalaya. Ito ay isang nakalatag na plano kung paano makalaya. Nasabi ko dito ang mga iba't ibang susi. Isa sa mga ito ay ang kapangyarihan ng Diyos. Isa pang mahalagang susi ay ang pagtanggi o pag-renounce na ibinahagi ko ng pahapyaw pero mas lalo ko pang pinalalalim. Kaya't sa librong ito, matutuklasan mo kung ano ang eksaktong kailangan mo batay sa iyong partikular na sitwasyong espiritual o opresyon na iyong kinakaharap.